Magandang umaga po mga kalayas. Kanina pa po sila dito, nabanggit lang po sa akin ni Kuya na dumaan na nga daw po sina Kuya Roland tsaka po si Kuya Marfil yung gagawa po ng ating bubong. Kanina ka pa ba dyan, Kuya Kapanganay?
Oo, kanina pa, baka mga isang oras na.
Bilis din nilang gumawa. O kanina pa ba kayo, Kuya Roland? Mamansit muna kayo. May dala ko ditong pansit. Maghapon pala tapos yan. Ano kaya? Tapos. Hindi agad ako nakapunta dito. May tinapos pa akong trabaho. Tsaka pinaayos ko pa yung tricycle.
Ano tinapay? 20 ang tali. Ha? 20 wari ko, no?
20 ang isang tali.
Maliliit na anak. Baka bumili pa nga ako sa atin.
Mabuti tila na. Pansit. Kuya Kapanganay.
Ay, ano ba tinapay niyan? Tinapay lang ako.
Meron ako ditong pansit oh, tsaka pandesal. Kuya, oh. Wala kang anak.
Wala sir, wala pa sir anak.
Oh, ari oh.
Salamat po, sir.
Doon sa anak mo. Ano kaya? Kasya sa anak mo?
Kasya po rin.
Oh.
Kasya po rin, sir.
Kasya kay ano.
Kasyang kasya. Oh, tsaka ari oh. Doon sa anak mo.
Yung panganay.
Panganay at tsaka oo.
Bunso. Kasya rin.
Maagang papasko.
Salamat, sir.
<laughs> Ay, kay Kuya Marpil. Ay, wala ka namang anak ay. Di bali, pagsunod na lang. Oh, magmerienda na muna kayo. Bumili na rin ako ng ulam. Ito, bumili na ako ng Andok's para magsasaing na lang po ako dito. Tsaka pang merienda po ng hapunan. Oh, Kuya Kapanganay. Nandun yung tubig.
Yan. Tayo po may merienda.
Pansit na yan suka oh.
Akin tinapay lang.
Inihatid kayo dito ni Kuya Ariel.
Ay po, lakad na lang namin. Lapit naman po.
Malayo ba?
Malapit lang po.
Nasaan yung tricycle ninyo?
Doon po sa may praso po doon.
Luto po tayo ng kanin. Hugasan ko lang po muna. Tayo po ay tiyaga-tiyaga muna din eh sa ganaring sitwasyon habang may ginagawa po dyan sa taas.
Lilipat po natin aring palayok. Parang paubos na po aring ating gasol. Parang pawala na ang laman. Baba na muna natin. Kuya Roland, saan pa ba galing yung anahaw na yan?
Sa Gumaca po.
Layo naman. Gumaca pa.
Opo.
Dito naman sa atin walang masyadong nag-aanahaw eh.
Ah, wala. Gumaca po, tsaka Lopez yan.
Lopez tsaka Gumaca, marami talagang anahaw. Bultuhan kapag bumibili si Tatay Efren.
Opo, bulto po.
Marami ring nare-reject sa ganyan.
Ay, marami po.
Para kuya mga basa, kapag nag-moist, mas mabilis na mapisa yung mga itlog ng insekto. Tinitirhan yata yan ng insekto eh.
Hmm.
Malalason ko pa pala yan. Kasi nung nakaraan, nung gumawa dito, nilason. Ma-sprayan.
Gusto niyo talaga yan.
Pero pag ganyang matagal na, kahit hindi na sprayin, okay na yan.
Oo.
Lalo dito, nasa palayan lang. Gaya nito, reject na yung ganito. Sisingita na lang.
Opo.
Dudublihin.
Doble po.
Ako naman, wala rin may itulong at hindi naman ako eksperto pagdating sa ganyan.
Ayos lang po, sir.
Baka lalo lang makaabala.
Hindi naman po.
Kaya ipinagsaing ko na lang kayo.
Hindi naman po.
Dito na lang tayo kakain kaysa tayo pumunta pa sa bayan.
Ayos na.
Yung isang tali, ilan ang laman?
20. 20.
Nung nakaraan, gumawa sila dito, ang isang rolyo parang 200. Doble-doble daw yun, yung malalaki naman yun.
100 na yung isang 100 na.
Ah, 100 ba o 200? Sandan lang. Pero yun, ganito lang din kalaki.
Hmm.
Di ba dalawang klase ng anahaw? Mayroon nung parang mabilis mapunit.
Hmm.
Anong klaseng anahaw yun?
Yung sapak po yata yun.
Sapak ang tawag. Itong ganito,
Wala ko po sir.
kung may sapak, ito naman, salo. Ay sapak yun eh.
Oo.
Di biro lang. Inini na lang po ang ating kanin. Po, pinapakita na po ni Kuya Marfil yung kanyang talento. Mukhang maganda yung pangtahi mo ah. Ano yung bagwis ng payong?
Karayom lang sir sa payong lang yan, sir.
Ah. Ano ito, yung kadugtong. Ito ba yun?
Hindi po sir, iba lang sa likod.
Ah, ito nasa likod.
Paso yun na po.
Ah, sige, ari lahat.
Wala po sir, sa lang.
Ay, paano ba ito hinihigit?
Yan lang po. Hinigit lang yan.
Ah, ito. Okay, ganun pala yun. Kung titingnan po natin, hindi rin po talaga biro aring trabaho na ari eh, kung ako yung titingin. Unang-una mangalay at kailangan din po talaga dito na matyaga. Hindi maiiwasang matusok, mahiwa, magkabog. Tama ba, Kuya Marpil?
Tama sir, ay nagdudugo na nga eh.
Kaya ganito po yung ipinakabit natin kung bakit po anahaw. Ito po sa akin lang, sa pagkakaalam ko lang. Ang advantage po kasi nito kapag po lalo na sa vlogging, kung ikukumpara po natin sa yero, maingay po ang yero kapag umuulan. Isa pa po, sobrang init kapag po yung tirik na tirik ang araw para po tayo nasa loob ng oven. Kaya maginawa po kapag anahaw po yung ipinakabit. Saan kaya kuya mas makakatipid? Sa anahaw o sa yero? Mas tipid sa yero. Kaya lang pag nagbagyuhan, alin ang mas matibay?
Lagpasan.
Lagpasan ng hangin.
Nabaligtad yan o ano yan.
Oh, tama, parang mayroon siyang mga siwang.
Nalaban-laban pati yan sa nasabay.
Tingnan daw natin. Ito papakita ko sa inyo mga kalayas. Ayan oh. Meron pala siya mga siwang. O, kita nyo yung liwanag. Pero hindi siya mapapasok ng tubig kasi lahat po naka-slant. Siguro kung pambahay tas hindi tayo magbablog, para sa akin pwede naman yero. Tsaka mas mataas tas may kisame. Yan po yung mga dahilan kaya po anahaw yung ipinakabit natin. Medyo ma-maintenance kumpara sa yero. Kasi ang yero tumatagal talaga ng kung ilang dekada eh. Pero yung ganito, mga gano yung pinakamatagal, tumatagal.
5 years yan, mga 5 years.
O depende rin sa lokasyon. Siguro ang advantage nito kapag mga nasa tabing dagat. Kasi kung yero, kalawangin ka agad.
Ah, sir, madali. Hindi ka na nasa tabi ng dagat.
So mas maganda yung anahaw.
Madaling mabulok, manahaw.
Tsaka hindi magkakaroon ng uod. Kasi tabing dagat, maalat.
Para mga tubig, o tubig alat.
Kaya naman nagkakaroon dito ng uod, gawa siguro ng bukid nga, tapos may mga gulay.
Mga
Ayan oh. Salamat po Lord sa pagkain pong are na aming pagsasalu-saluhan.
Pray muna, pray, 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 pray.
So Lord, for this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Ay, papaya. Mamaya. Ang daw.
Sabi pala ni Kuya ay bigyan ko nga daw sila ng papaya. Mangain daw ng papaya. Nangain ba kayo papaya? Nahinog. Lalaki pa man din ng papaya mamaya.
Meron na yan.
Papakainin nyo ng papakain. Aking yan. Busog na po. Sasalang naman po ako ng kape para pang merienda po mamaya. Tapos may tinapay. Yeah, panalo.
Ay, minsan lang kayo makadayo din eh. Ito nilagay ko laan dito. Sa edin na natin. Gagatan mo.
Gata lang, sir. Oh.
Ito na may imbes na bawasan ilalong nadami. Ayan, ang sarap nito. Pay mapako. Ayan, ang dami nito, Kuya Marpil, oh. Nay, higitin mo na, higitin. Ari, magulang ba, ari?
Tama na ito, sir.
Ha? Meron po pala, ari, oh. Aring ating itinanim laang. Ay, hindi naman po nagugulay. At kami naman po'y bihirang-bihira po maggulay din ng may ganari. Dami din.
Patay ko.
Doon pa sa likod, oh. Ayun pa, oh. Ubusin mo na yan na may naay. Sayang nga, ari, mga ari, gumulang, oh. Gusto mo, ari, pananim?
Pwede po rin mo, sir. Yan, hindi.
Itong mga natitira po dito, ilalagay na po sa paluko. Ano bang tawag doon? Paluko o palupo?
Tama.
Palupo. Pag paluko ay parang nagpaluko. Okay na po yung magkabilang side. Yung pinakang gitna na lang po yung lalagyan. Punta po tayo sa taas. Ayan, meron po nagtutusok doon sa ilalim.
Tusok na pare.
Ilang patong yung ganyan?
Puro 10 isang ano. Patong.
Isang patong, 10.
Pinapalo.
Pag sa palupo, mas makapal.
Oo, mas kapal.
Okay. Ilalagyan na po nila ng net. Protection po yan sa ibon, hangin, tsaka bagyo. Kapag po walang net, hindi lang po mapapansin sa kinatagalan. Makita na lang po natin, makakalbo na po yan, mabubutas-butas na po yan. Kagaya po nitong kabila, kung wala po yung net, malamang sa malamang baka po yan ay tumutulo na po. Halos yan na po yung pinakang final. Net na po. Isasabit na lang po yan sa pako. Iniikot po nila dun sa kawayan. Tapos itutusok po nila dun sa pako.
Finally mga kalayas, tapos na tapos na po. Ganda oh. Kuya, magkape muna kayo. Kuya Marpil, naandun yung tinapay oh. Kuya kapanganay, kape.
Hindi ako nagkakape.
Coffee mate.
Sige.
Coffee mate kayo.
Hindi na.
Bakit?
Sawa na sa
Ha? Sawa sa coffee mate? Sawa.
Sawa na sa coffee mate.
Meron pa ako ba?
Kape naman kape, ano pa? Nagka-coffee mate naman ay.
Ang nagka-coffee mate, kape ng kape.
Oo.
Ayan, pili na kayo. Alin ang gusto ninyo?
Oo.
Alin ba ang gusto mong papaya? Yung malaki?
Ari na aking bilog pare. Parang
Ay, yung saging, hinati din ninyo.
Sa bigas. Opo, natin, hating kapatid din.
At ang hating kapatid, ano?
Oo. Ang ganyan mo kami kung ay, kapan
Yan, yan. Yan, kape po. 5,000.
Ito ka naman.
Din ang naibigay ko ay 7, 3, di 10.
ano, 10, 10.
Tapos ngayon ay 5.
Oo.
1, 2, 3, 4, 5. Tapos aring 1,000.
Salamat po, sir.
Ba? Ito ano pa maihigop ang anong kape kaysa pa. Sa pala mag
1,000 ano, ari panggas mo pa nung tricycle mo.
Salamat.
Salamat sa inyo.
Salamat din po, sir, sa inyo lahat.
Sayang wala nang talbos. At may nakapanalbos na raw. Di bali pagsunod.